Mukhang hirap na hirap na kayo mga pre ah.
Alam mo, hirap na hirap kami dito.
Ay, naku, patay, habol. Napatay ka. Hindi ka makakawala sa amin. Ay, naku naman. Ugay ka! Tita! Hala ka, tita! Tita, ina ka!
Umalis ka sa buhay ko eh.
Patay na naman si tita. <laughs> Ano na ba yan, mga pre? Yung mga titang ina nyo, patay na. Ano ba naman ito, mga pre? Kakasawa na mag-kill.
Namo, namo, namo.
Uy, patayin nyo naman tong Julian ko. Ba't hindi nyo pinapansin? Hindi ko na nakakasama yung mga idol ko ah.
Ikaw naman, oo. Tayo lang ang magkasangga eh. Naintindihan mo ba?
Yan. Dito tayo sa film muna, pre. Pakita natin sa kanyang pre na flexible tayo. Kahit saang lane tayo, pwedeng pwede. Kasi eksperto tayo eh.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Basta top global, ganun yun mga pre.
Hatawin kaya kita nito.
O, di ba? O, bahala sila mamili.
Your team is banning.
O. Maggatot, pre.
Hoy, huwag ka makialam, ha?
Ay, bahala kayo. Sino ba nyo, bahala kayo da.
The enemy is picking.
Ayun. <laughs> Narinig ako. Ako na. Show, show, show.
Please pick a hero.
Show, pre. Lock mo, lock mo, hero, ano? Sino ba to? Ulit? Ay, nako. Ayaw, di sa jungle na tayo. Ayan, magano tayo, Julian. Pakita natin sa kanila kung gaano tayo kalupit mag-Julian, mga pre.
Baka puro atras ang gawin mo, ay makagulo ka lang.
The enemy is picking.
Maka-savage tayo talaga dito, pre.
Ulol.
Bahala kayo dyan, ah. Sino yung pick niya, bahala kayo da. Ay, kailangan natin ng mage, pre. Mage, mage. We need mage, pre.
Pakialamero ito.
Your team is picking.
Tipak na tumataw. Si Valir dapat, oh.
Huwag ka makialam, antipatikan to.
Well, ayan. Nice one, nice one, nice one. Marunong. Narinig ako, pre. <laughs> Takot kita sa akin, pre. Tagal. Tagal mag-design na itong Valir na to, busy. Ano? Uy, marksman, marksman, pre.
Pakialamero ka eh, ha?
Ano? Marksman. Kumagtong... Yeah.
Di naman kayo mabiro.
<laughs> Natakot, pre. Bilis na, nakatipak lang. Tagal-tagal, pre. Bilis, bilis. Ay, nako.
Oo, sandali. Bakit ba nagmamadali ka?
Kita niyo mga pre, oh, rank 2. Rank 2 yan dito pre.
Wala sinabi yan.
Oh, ay. Matakot na ang mga kalaban nito mga pre.
Matakot ka pag sinapa kita, ha?
Tagal naman. Finish naman. Bagal.
Welcome to Mobile Legends! All troops deployed!
Magkakaalaman to pre. Ang delikado lang dito mga pre, si Sun. Pag magaling yung gumamit ng Sun ng kalaban mga pre, delikado kami dito mga pre.
Aminin mo kung di mo kaya.
Pero hindi natin pa lalampasin yan pre. Hanggat may Silvana tayo, panalo to.
Baka masyado pa kasi siguro na naman, ha?
First blood!
Oo, bagsik ng Layla namin pre.
Yun sa'yo.
Kasi mga pre, malakas yung Layla eh. Nakaway-kaway sa mga Julian users dyan. Isa sa mga pinakatatakutang mga assassin ngayon to si ano mga pre, si jungler si Julian mga pre. Ang aga pang kumag. Ito, patay to. Patay to. Ay, buisit mali. <laughs> Last.
Launch attack!
Ito, dalihin natin to pre.
Galing mo magtago.
Dalihin natin to pre. Patay to pre. Patay to. Patay kumag, sinabi na eh.
Baka sa una lang yan.
Sinabi na, kasasabi ko lang eh. <laughs> Ay, naku, kawawa. Ay, ganyan birada mga pre. Pang rank 2 talaga.
Walang yabang mo, ha?
Paano na kung mag-top global ito?
Tumigil ka nga dyan.
Kasi papa ko, oh, patay.
Ally has been slain.
<laughs> Malulupit pala mga kasama ko, men.
Nainggit ka lang.
Nagkataon lang mga pre na ano talaga. Mga paborito kong hero. Yung mga kasama ko ngayon mga pre. Yan, kagaya niyan, Layla, Valir.
Palibasa, wala kang kilala mataas na tao eh. Hindi ka pumari sa akin. Ang mga kilala, mga general, presidente, senador, congressman, minister. Bukod sa lahat, si Mang Pandoy.
Take time lang tayo mag-jungle mga pre. Basta mga Julian user mga pre, take time lang yung mag-jungle. Tapos ano, sa kakabibira.
Diyan ka na lang.
Ano, talagang makakasabage naman. Tapos nagpa-fluctuate yung plano ko ah. Signal ko ah. Patay to pre, patay to. Patay to sa promise. Promise, sinabi na eh.
Malakas ang tsamba yan eh.
Sinabi na eh. Oh. Pagka ganitong kalaban mga pre, mukhang naaamoy ko na.
Naku, eto ah.
Ito, kagaya nito. Sige, patay na naman to mga pre. Promise, oh. Oh, ay, wala na to mga pre, oh. Ay, naku naman. Paka-easy naman na ito, min.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh.
Ito, baba, baba, baba. Kumpol, oh. Sarap mag-savage dito pagkakumpol mga pre.
Kaya mo kaya?
Oh. Oh, sige, sige. Sige, kulang pa yung ano nyo.
Tapang mo porket wala.
Ay, nandun sa taas pala yung isa. Baka nandito sa kabila. Baka may nagtatago.
Galing mo magtago.
Tingnan natin. Ah, wala, wala. Kala ko may tao. Tae pala. Patay to, pre. Patay to. Ay, naku naman. Naabot pa nga. Ay, naku naman. Inabot pa nga.
Ang buenas naman.
Ano ba yan? Oh.
The enemy has
Buti na lang galing ko.
Ha?
Diba, kita niyo mga pre? Sobrang lakas ko. Patay talaga si ano, si San, pre.
Sige na, ang tagal mo eh.
Ano lang yun eh. Ganun lang kasimple mag-Julian mga pre. Mga pang rank to. Mga pang professional talaga to mga pre.
Ulol!
Ito, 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 ito. Ito, ito, si San. Tama-tama, nandito siya na eh. Ay! Nabago, nabago. Ay, naku naman. Patay.
Bullshit.
Sinabi na eh. <laughs> Kawawa ang San, pre. Mahina, pre. Mahina yung San na kalaban namin. Mahinang Sun user tong kalaban namin, pre. Pagka ganito.
Ang sarap sampalin ito.
Our turret has been destroyed.
Ako, patay na yung... Diba, patay ka, kumag ka. Sige. Sige, oh, sige. Aba, aba, aba. Kala mo makakatakas ka. Ah, lalo na. Ha! Patay ka, wala kang kawala. Pak!
Gusto kong manakit.
Ay, naku naman. <laughs> Ay, naku, nagmarunong kasi. Ay, naku naman, tita. Ito pa to, may isang tita, may patipi-tipi ka pa, tita, ha? Ito, ha? Ikaw, tita ka. Ikaw, tita, ha? Tita. Titang ina ka. <laughs> Patay ka, bumata pa.
Sarap madapak.
Ay, isip niya, ano? Sana ba tinadali? <laughs> Ito, patay ito, pre. Patay ito. Ay, naku naman. Patay, kumag.
Wala kang awa.
Patay. Kita niyo mga pre, legendary na. Paano na lang to? Ano ba naman to mga pre? Nakakasawa na mag, ano, puro kill.
Reklamo pa, okay din ka.
Dapat mga kasama ko na mag-kill eh.
Gusto mo masaktan?
Kasawa ni.
Kanina ka pa eh, ha?
Ba? Aba? Lusubin kita dyan.
Wag po, wag.
Buti na umalis. Aba, aba, aba. Oh, patay ka. Patay ka.
Dami mong daldal naman, sige na.
Patay ka. Okay, iniiwan ako.
Para mabawasan ang kasalanan mo, ang kulit mo.
Sayang kung hindi ako iniiwan ni Balet. Lusubin ko talaga yung mga pre.
Ulol!
Ito.
Patay to. Ah, nako. Alam na. Ah! Takbo, takbo!
Magsibalik kayo!
Sige. Ako harapin mo, ano. Oh, takbo eh. Takot rin, takot.
Gago, kasama ka doon.
Alam niya kasi ano eh, rank 2 ako eh. Ito, kumpul, pre, kumpul, kumpul, kumpul. Mamamatay. Maraming mamamatay, pre. Maraming mamamatay, pre. Kumag ka, ah. Ikaw, titang ina ka, ah.
Bakit ako? Gunggong!
Ay, naku naman. Pak! Oh, grabe na to. Asa na? Asa na yung isa? Pugay ah. Dapat savage eh. Double kill ang kinaya nak natipa ko lang. Ay, naku naman. Rank 2 pa nga lang yan. Eh, paano kung mag-top global na to mga pre? Naku, ano na lang to. Oh. Yan ang rank 2 na mga galawang profesional.
Ilayo mo sa akin, sasaktan kita.
<laughs> Ah, wala na to mga pre. Pagka ganito. Ubos! Ubos! Ah! Grabe lakas. Nagalit. Ano kukulang at ko. Balir, balir, atras, atras.
Ang lalaki nyo, puro kayo duwag.
<laughs> Okay, wala. Hindi nyo kami kaya. Oh, ano? Ano, sige. Pag bumalik ka, patay ka sa akin. Ang sinasabi ko eh. Sinasabi ko eh.
Malas naman buhay ito.
Sayang, dapat hinabol ko. Ah! Ay, buwisit na ka ba? Ay, mali. Dapat nakamanyak man na sana.
Walang kakwenta-kwenta. <laughs>
Mukhang hirap na hirap na kayo mga pre ah.
Alam mo, hirap na hirap kami dito.
Ay, naku, patay, habol. Napatay ka. Hindi ka makakawala sa amin. Ay, naku naman. Ah! Ugay ka! Tita! Hala ka, tita! Tita, ina ka!
Malas ka sa buhay ko eh.
Patay na naman si tita. <laughs> Patay, tita. Ano na ba yan, mga pre? Yung mga titang ina nyo, patay na. Ano ba naman ito, mga pre? Pakasawa na mag-kill.
Namo, namo, namo.
Uy, patayin nyo naman tong Julian ko. Ba't hindi nyo pinapansin?
Ha?
Oh, to. Oh, to. Oh, oh. Ito na, oh. Magpapain na nga ako eh. Oh, ano? Oh, ano? Oh, sige, oh. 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 Ay, sayang, visit. Ah, sige, sige. Patay ka nga, kumag ka. Ah, takbo. Takbo. Ala, patay ka nga, kumag ka.
Ay, visit, takas. Patay, inabot. Oh, ano, takas ka pa? Oh, patay.
Masarap mong patayin.
Ay, naku. Takas-takas pa kasi.
Ay, natatakot sa'yo eh.
Nag-delay na lang yung mga sila, pre. Nag-delay na lang ni Gusion, mga pre.
Paano mo naman nalaman?
Patay ka. Akala mo di ka sasantuhin yan? Balik-balik yata sinabi ko ah.
Baliktad kasi utak mo eh.
Akala mo sasantuhin ka niyan? <laughs> Hoy, sino ba magsa-shutdown sa akin dyan?
Pag binugbog kita, gagapang kang parang ahas.
Oh. Napaganti ko na kayo. Ayaw niyo akong pagtulungan eh. Oh? Oh?
Tapang mo porket wala.
Sige. Oh, lapitan natin ito mga pre. Magpa-shutdown tayo dito. Kung kakayanin. Oh, nawala.
Biglang nawala.
Ba't nawala?
May sa demonyo yata ito ah.
Ang bilis naman naman nawala. Dito na sila kanina ah. Ang bilis. Ang daya ah. Kung kailan magpapa...
Ayun!
Ah, dito pala mga kumag. Ay, naku naman. Oh, sige. Oh, ano? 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 Pak!
Parusa talaga.
Pak! Pak, pak, pak! Oh, wala. Double kill.
Suko na ako sa'yo.
Ito, parang sumasali si Gusion, pre ah. Pre, pre, Gusion, Gusion. Gulpihin natin to. Ay, nako, Gusion. Walang kadala-dala si Gusion, pre. Talaga. Ay, visit nakatakas. Oo, sige. Oh, ano? Sige. Ah!
Naku, nakarma.
Patay, shutdown nga. <laughs> Ay, nako. Shutdown din sa wakas.
Gago!
To. Oh, dito, oh. Magpapakila ko dyan, oh. Oh.
Ano ka nasisira, ulo?
Eh, visit sira siya. Oh, ano? Yan, oh, oh, oh. Oh, oh, yan.
Gago talaga ito.
Oh, diba? Ganun lang yun eh. Buti nga, pinapakil ko na kayo. Pero may nakil pa akong isa.
Sampalin ko kang bigla to.
Sasalisin muna tayo, pre. Sasalisin muna tayo. Tayo pinakamalit pagdating sa salisihan, pre. Ano? Nag-uwi ano mga yan.
Ba, dapat naman ano?
Promise. Eh, bawas ng ano. Ah, wala na. Wasak na to, pre. Pagka ganito. Nako pa.
You destroyed the turret.
Oh, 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 ayan. Sige, kill nyo na. Oh, oh, ayan. Papapatay na nga ako eh, oh.
Oh, luma na yan.
Kailangan pagbigyan mo din mga kalaban, mga pre, para hindi masyadong maano. Ah, kagaya nito, bakbakan, oh. Ay, sayang. Oh, sige, oh. Pagbigyan na kita, oh.
Gawin mo!
Oh, habol. Ay, nako. Takot? Ba yan? Anong klaseng Gusion user to? Mahina, min.
Ang ginagamit ngayon, utak.
Ano ba yan? Mga kasama ko naman, di rin nagpo-push. Ako na lang puro push eh.
Baba, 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 nandun pala yung tago. Oh, sige, oh, takot. Kaya ako muna takbo. Ala, yabang kita dito. Balik dito, Gusion. Oh, yun, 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 habulin, habulin. Habulin, pre. Ah, wala na to. Promise. Wala na to. Wala na to. Patay to. Patay! Ay, visit. Ay, naku naman. Paano ba naman to, pre? Oh, sige. Pag ikaw,
Oh, ano, bakit?
ah, mautak, mautak yung mage nila, pre. Nagtatanim talaga ng kristal. Oh, sige. Utakan. Oh, ano? Patay kayo ngayon. Masabig to mga pre. Ah,
Naku, patay.
patay ako. Ay. Kala ko makakapag-savage tayo dun, pre.
Kala ko, ha?
Ala, patay, patay, patay.
Our turret has been destroyed.
Sinasabi ko eh, si San talaga yung magpapahirap sa amin dito, mga min.
Our base is under attack.
Napakarami na sila.
An ally has been slain.
Eto, to, to, sure ball to, sure ball to. Sure ball to. Ah! Pugay, patay ako.
Ha? Ano?
Eto, to, to, sure ball to, sure ball to. Sure ball to. Ay. Patay kayo pumagi. Banat, lala, bira! Bira, ay, pugay nag ano. Ay! Ito, to, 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 clear, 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 pre.
Solohin mo.
Initiate retreat.
Uy. May pala talagang tao dun. Sige.
Request backup.
Delikado kami ah.
Hindi malayo yun.
Marunong din yun ah. Matyaga yung kalaban ah. Diskarte ah.
Eh, dapat lang eh.
Oh, sige, ala, patay ka. Oh, oh, ala, ala, ala. Oh, patay. Ubusin ko talaga kayo kumaka. Pak! Isa ka pa, pak! Oh.
Hindi dahil sa'yo.
Oh, yun, napapatay na siya, no. Oh, sa'yo. Habol, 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 habol. Kabila, kabila. Kasi marunong talaga yung mage nila, min. Matalino talaga, pre.
Matalino talaga ako. Ikaw lang naman ang ogag eh.
Launch attack.
Lintik lang, walang ganti.
Request backup. Okay.
Nakarami na kayo, ha. Hindi na nakakatuwa to, pre, ha.
Kanina pa.
Oo.
Launch attack.
Sige, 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 habol, habol, habol. Ala, pak, aray. Ah.
Sayang.
Lintikan na ako namin. Oy, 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 si Gusyo sumasali si pre.
Ako bahala dyan. Diyan na kayo. Ay, nag-uwian pa ang mga kumag. Ako na bahala dito. Kaya-kaya ko to. Kung malakas ako eh.
Malakas ba yung putok ng bunganga mo?
Ay, naku, mga kumag na mga kasama ko. Dapat na gano'n na sa... Dapat tinapos na din yung top lane, oh.
Ay, nung gusto mo gawin mo mag-isa.
Ay, titang ina talaga kayo, pre. Ito. Sa atin na yan. <clears throat> Basta nandito malakas. Hanggat nandito ako, atin na yung Lord na yan. Ano to? Bubulagta naman tong sana to. Ay, naku naman. Napakasimpleng posisyon mo, pre. Ay, naku naman. Isa ka pa. Isa ka pa.
Karma!
Patay ako.
Launch attack! Initiate retreat! Okay.
Wala. Sige, ako bahala dito kay San. Gugulpihin ko to. Sige. Oh, oh. <laughs> Patay. <laughs> Oh, nandiyan. Nakita na nandiyan si Valer. Hindi umuobra kay Valer. Matanga din itong sana to eh.
Gago!
Ay, nako, tita. Ba't ka nagpakatitang ina? <laughs> Oh, sige. Tara, Valer. Pakita natin sa buong mundo na tayo pinakamalupit dito, pre. Ah, wala na to. Tatlo ang wala sa kanila. At tapos na to. Kailangan pa bang memorize mo, min? Ay, naku naman. Sabi ko sa inyo mga pre, oh. Ito, may mamamatay pa dito, pre. Ito, may mamamatay. Ay, hindi na inabot, pre.
Merienda nga.
Ganun na kasimple mga pre. Rank 2 eh.
Ha?
Oh.
Victory!
Oh, diba? Ganun lang kasimple. Oh, MVP pa nga.
Malakas ang tsamba yan eh.
Pero sayang kung makasama ko yung mga idol ko mga pre. Oh, grabe, God among men.
Wow!
Oh, toxic pre. Oh, kita niyo naman, oh. Pero yung Silvana namin talaga, pre, oh. Feeding. Buti na lang nandito ako.